So, good morning, good afternoon, good evening. Mabuhay ang mga kasambahay. Kumusta na po tayong lahat bilang kasambahay? Kayo po din ba guys ay masaya pa rin? So, magiging masaya kahit <laughs> aside from mga financial problems or kung ano-ano man dyan, huwag tayo magpa-apekto kasi bawal yan. So, ang gagawin na lang po natin guys, no, yung unang-una is yung pananalig sa itaas. Uh, pangalawa, yung sarili natin, alagaan natin bago tayo mag-alaga sa mga alaga natin, kung saan man tayo nagtatrabaho. Eh, syempre, unahin muna natin yung sarili natin, no? Para magiging healthy physically, spiritually, ganun. Kahit yung financial, hindi naman yan talaga mabilis. Huwag tayo magpaapekto sa mga financial problem, kahit pa nandyan lang yan siya palagi. Pero may tips pala ako sa inyo guys, no, bilang O F W or kasambahay. So, ang gagawin natin guys is uh, mag-ipon tayo para sa S S S. Kahit wala tayong ipon sa bangko as in personal. Pero kung may pagkakataon, hanggat maaari, mag-ipon tayo sa para sa S S S guys. Kay para pagkadating ng ten years na may contribution tayo, so matik na yan kapag ka nasa sixty na tayo, meron tayong matatanggap. At bukod pa doon, meron din tayong pensyon, tinatawag na pensyon. Eh bilang O F W, mas malaki kaya ang pensyon guys. Siguro, kung piliin mo lang yung pinakamura, nasa hindi yan magbaba siguro ng mga ten K. Magpipensyon tayo na ganun, ten K. So how much more kung piliin natin yung medyo mataas-taas. So syempre, aabot na yan ng mga fifteen K. So para na rin tayong nag-O F W niyan kung pagdating sa sixty na tayo. Kaya ang tips ko sa ating O F W, lalo na sa ating mga kasambahay is uh, kahit papano mag, mag ano tayo, magbayad tayo ng S S S para sa sarili natin guys. Kasi napaka-importante yan siya. Mm. Tapos, saka ingat lang din sa sarili, lalo na sa mga kinakain natin. Bawasan natin yung mga sobrang mantika, sobrang maalat, sobrang tamis. At saka palagi din tayo mag-exercise. Mm. Tapos yun nga, yung ang dasal talaga, napaka-importante. So, ganun lang guys, no? Ako pala ay nandito sa Jordan. So, ang alaga ko is isang matanda at saka meron din siyang aso.
Ano lang, yung tayo lang din naman kasi minsan ang mag-adjust sa mga trabaho natin. Huwag tayo magpa-apekto sa, halimbawa yung nakaamo tayo ng sobrang higpit, yung alam mo yung sobrang, yung magsabi na sura-sura, pwede ba yung hindi natin yan sila anuhin, yung pakinggan ba? Eh bakit naman kasi yung sura-sura na yan, yung mabilis-mabilis daw. Sabi nilang ganun, sura-sura. Eh kung ako naman doon, ayoko nga. Sabi ko, ano, dahan-dahan lang kasi, eh, biro mo hanggang gabi ka magtrabaho mula nung pagising mo. Oh. Eh bakit kailangan na magsura-sura? Kasi nga, ano daw, para sa sunod na naman daw na ano, area, ganun. Pero hindi yan, yung mga madam kasi natin guys minsan, huwag natin pakinggan. Kasi pag nakita nila tayo na parang natakot tayo sa kanila, ayun, mas lalo nila tayong hawakan sa liig, no? Kaya nga, magtrabaho tayo na aayon sa energy natin, naaayon din sa gusto nating magtrabaho na healthy pa ba tayo doon sa pagtatrabaho sa kanila, or yung katawan ba natin ay kayang-kaya pa ba nating magtrabaho sa kanila. Ganun yun guys. Mm-mm. Ako din pala ay nakatrabaho dati sa Saudi. Ayun, nung napasok ako doon sa Saudi, mga six years din ako doon. Uh, nakatatlong amo kasi every two years umuwi ako. Tapos lipat na naman ng ibang amo. Uh, yun, sa Saudi, ano yun, yung close city. So, nung time na yun is nakabalot pa ako mula ulo. Tapos magdamit ng napakahabang damit. Ayun. Tapos ngayon kasi lumipat na ako dito sa Jordan. Uh, since twenty, ah hindi, two thousand nine. So hanggang ngayon, so may mga fifteen years na ako. Pero nakadami din akong amo, mga apat. Oo, tapos dito ngayon, may isang ano pa lang ako dito, may isang taon. Pero sa mga lahat na nagiging amo ko, minsan, unang-una, nag-adjust tayo sa mga ugali nila. Tapos nung sa katagalan, parang na-adjust na natin or natanggap na natin kung ano talaga ang mga gusto nila. At syempre, magpakita din tayo sa kanila na kung ano din yung hindi natin nagustuhan sa kanila, no? Pwede rin naman tayong magtanong or pwede tayong magsabi sa kanila. Ganun. As long as na hindi lang tayo saktan nila, ganun lang yan guys. O, bawal na magkasakitan kayo kahit yung sa mga salita, bawal din yan na magkasakitan kayo ng salita. So, ganun lang. At saka kumain lang tayo ng maayos, matulog hanggat sa maari kung may panahon na matulog o di matulog tayo, ganun. Pero yun nga, ang pinaka-tip ko is habang may sahod tayo buwan-buwan, magbayad tayo ng S S S para doon pa lang is ano, safe na yung ano natin kinabukasan. At saka sa health din natin, alagaan natin unang-una yung sarili natin.
So, ganun lang, no? Ang buhay natin bilang O F W. Mega love shout out sa ating lahat. Mm. Tapos, yung sa mga Pinas naman din, yung mga problema nila, hindi rin niya maiwasan na puro na lang din ano, problema sa mga kaanak, yung mga sa mga chat-chat dyan. Ah, depende na lang din sa atin kung pansinin ba natin yan kasi uh, at the end of the day, wala. Wala din naman tayong mahingi din sa kanila, no, na tulong financially. So, depende na lang din yan sa atin kung may sobra-sobra tayong pera. Uh, mag-share-share din, din tayo ng blessings. Pero kung sapat lang din naman sa pamilya natin or sa ano, sa ano ba yan, sa pangbayad natin ng S S S. So, ating desisyon na yun, guys. Uh, unahin natin yung ano natin, no, yung future, sariling pamilya. Ganun lang yun, guys. Tapos, sa mga ano naman dyan, sa mga bagong kasambahay dyan, ang mga tips ko sa inyo is basa-basahin nyo muna yung mga ugali ng mga madam nyo. Oo, kapag ka sobrang istrikta, ah, pwede ka rin namang dahan-dahan na mag, ano, yung magpapaliwanag sa kanila. Kasi yung may mga idam, ibang madam kasi, napapansin ko lang, ano yun sila eh. Kaya nga nasasaktan yung mga iba nilang katulong dahil sa nung nakita nila siguro na parang tigre yung madam nila, si, ang mga ka-O F W din natin ay tinumbasan din yung pagkatigre ng madam nila hanggang sa nagkasagutan. Ayun, hanggang sa nagkasakitan. Eh, sino bang unang mananakit? Eh, di ba yung mga madam talaga mag, mas ano yan sila, ulbo, magbukal-bukal ba? Kaya, nung una pa lang nating salta sa pamamahay nila, dahil hindi nyo pa nga alam ang mga ugali sa isa't isa sa inyo. So, observe-observe lang muna at saka yung pinaka-tips ko doon bilang O F W is yung sarili natin, i-mindset natin na isa tayong masipag, uliran na O F W, masipag, tapos may sapat na dedikasyon, may tiwala sa sarili, at higit sa lahat may tiwala sa Diyos. So, nandoon pa lang, manalo ka na, guys. Alam nyo yun kung bakit. Kung minsan kasi, halimbawa nakaharap mo yung madam mo na sobrang ka tapang-tapang, yun bang isaisip mo na may Diyos ako, tapos ano, didipinsahan ako sa Panginoon ko. Huwag kang mag-ano-ano, asta-asta dyan na para ka ring Diyos. Kasi ang akala kasi ng mga ibang madam, porke nakapirma tayo ng kontrata sa kanila, ano na yun, yung Hawakan ka na nila. Oo, tapos minsan din nakatrabaho din ako ng isang bahay na wala. Wala kang nakaw ba na pagkain? Alam mo yung ganun. Minsan na ikaw pa yung bumibili. Pero matiis-tiis ko lang din naman hanggat kaya ko rin, ko rin yung ugali nila or hanggat hindi man lang ako sinasaktan. Yun din ang pinaka ano, bottom line ko doon. Hanggat kaya kong bumili din ng sarili ko. Pero ano lang yun, yung ano, yung isang kontrata lang yun doon siya. Yun nga, kumbaga hang, hanggang nandito tayo sa malayo, dumiskarte din tayo. Pero hindi naman sa lahat ng panahon talaga na walang pagkain. Kumbaga, hanggat meron kang makita dyan, pwede mo rin naman yang kunin at saka kumain ka. Kahit hindi yan sila mag, ano, mag-invite sa'yo. Ikaw na lang mismo sa sarili mo ang ano, didiskarte. Kaya nga yung iba, naglalagay ng mga prutas sa kwarto nila, tinapay, kung ano-ano lang talaga. Kasi napaka-importante din yung may laman ang tiyan natin bago tayo magtrabaho. Saka lalo na nga sa mga ano natin, yung mga amo natin na magsabi na bakit ganito ito, yung siyempre kung gutom ka, nakakainit din yan ng ulo, no, sa atin. Oo, wala tayong kain tapos sura-sura, surang-surangon ta ba? So mao na nga napaka-importante na may ka-, pagkain tayo or may sapat na pahinga. Kung wala naman yung amo natin, pwede naman tayong umupo sa isang tabi. At saka ano din, open-open din ang cellphone, no? Napaka-importante din kaya yan, nakatanggal din yan ng mga stress. Yung nakipag-chat-chat tayo sa pamilya natin, sa mga friends, kung may extra time tayo, ganun. Wag, wag tayong makinig sa mga sobrang higpit-higpit ng mga madam na yan kasi magkano lang din naman ang sinasahod nila sa atin at sobra nila tayong higpitan. At saka matatapos lang din naman yung kontrata natin, guys. Kaya yun lang ang mga payo ko sa mga baguhan, lalo, lalo na yung mga bata pa. Nakakaawa din kaya yun kasi parang takot, parang nandyan yung mag-isip na ano kayang gagawin nito, ganyan, ganyan. Pero hindi yun. Uh, dapat ano din tayo minsan, magiging matapang din tayo sa mga sarili natin. Pagtanggol natin yung mga sarili ba natin, guys. Oh. At saka yun nga, nandyan yung unang-una dasal, mag-alaga sa sarili natin, at saka dumiskarte about sa foods. Tapos may tulog, pero pag O F W talaga, ang pinakamahabang tulog daw is eight, ah, six hours. Pero ako naman dito, makaabot din ako ng walo or pito, ganun. Minsan din six. Pero kaya nga, minsan diskarte tayo, pwede rin naman tayo magsabi na matulog na ako kasi ilang gabi na akong hindi nakakatulog na maayos. Kailangan din natin ng ano, sapat na tulog, guys, kasi nakakahina din yan ng immune system natin.
So, matanda na tong lola niyo guys. fifty years old na po ako. Pero, yun nga, sinikap ko talaga na magbayad ng S S S. Sa awa ng Diyos, meron ako ngayong pundo na uh, kulang-kulang twenty years. So, kahit papano, solbad na ang magiging future ko dyan. Pati yung sa anak ko, may isa pala akong anak, ganun. At saka ituloy ko pa rin ang pagtatrabaho dito bilang isang kasambahay. Kasi kung uwi nga ng Pinas, natakot ako doon sa mga kilo ng bigas, asin, asukal. <laughs> So, di bali na lang nandito pa ako kahit ano, kahit halos ano tayo, yung pagod talaga kasi ano, nagtatrabaho tayo sa bahay. Pero ganun pa man din ay makaya lang din naman natin at saka maghingi din tayo ng day off guys. Yung mga O F W dyan kasambahay, maghingi din kayo ng day off sa mga madam nyo para maipahinga din nyo yung utak nyo, yung katawan nyo. Ganun yun ang importante. Yung bang ang atmosphere nyo ay ma- mabago. Alam nyo yun, iba talaga ang ano, yung makapag-day off ka kasi lumalabas ka sa bahay, ganon. Or ang iba kasing mga ano, ka, ka O F W is nagkulong lang din sila sa kwarto natutulog or kung ano-anong ginagawa nila sa kwarto, pwede rin naman yung ganun. Pero ipaglaban nyo talaga guys na meron kayong day off kapag ka nagtrabaho kayo bilang isang kasambahay. Hingian nyo talaga yan ng day off. At saka yung sa umaga, kumain ka talaga bago ka magtrabaho. Pagsitahin ka, eh ano na ngayon madam kung wala akong kain, paano ako makapagtrabaho? O di ba? Tapos nung magutom ka naman din, ah, buksan-buksan mo na lang din yung ref. Pag may makita ka dyan, o di kain ka. Kasi iba kasi ang pagkain nila dito, lalo na sa O F W na nasa Middle East ka. Ibang klase yung mga tinapay nila, yung basta yung mga pagkain nila, hindi ka, ka, katulad dyan sa atin sa Pinas na may kanin palagi. Dito, more on tinapay. Oo, tinapay. Kaya, pero meron din namang mga palaman. May mga cheese din sila, may mga labna. So, kainin pa rin natin yun guys kasi para may laman lang talaga ang tiyan natin bago tayo magtrabaho. Or kung nagutom tayo na wala pang handa na tanghalian or yung hapunan. Kadalasan dito wala na ring hapunan. Kumbaga more on kanya-kanya ba. Diskarte, diskarte guys ha. Mga palangga, diskarte kayo. Mga baguhan dyang O F W. Diskarte lang kayo guys. Huwag kayong sumuko. Kasi isipin lang din natin na uh, buwan-buwan may sahod din tayo. Pero doon naman din sa mga madam na parang nagbingi-bingihan sa panahon ng magkasahod tayo. Kasi yung iba kasi kailangan pa nating ipa, i-remind sa kanila na yung sahod ko ganito ganyan. Yung iba din nagre-react, nagagalit.